Good morning sa ating mga kamutmot. Welcome sa ating channel, ang CMA TV, kung saan kayo ang number 1. So ngayong araw nag-harvest tayo ng sili, ang ating panigang best. At maganda naman, meron tayong na-harvest na dalawang sako. Ano? So mamaya ipapakita ko sa inyo yung picture ng ating mga panigang best. Hindi naman siya kalawakan. Ito. Ang nangyari kasi dyan mga kamutmot, inabot yan ng bagyo. 3 o 4 na magkakasunod na bagyo. Kaya hindi sila masyadong nakaporma yung kanilang laki. Yan, sa kung titingnan nyo, hindi siya masyadong nagbigay ng magandang ani. Kasi nga, ayan, dinaanan niya ng tatlong magkakasunod na malalakas na bagyo. So kaya ganun ang naging itsura niya. So magkaganon man, ano, binigyan pa din niya tayo ng maganda-gandang ani pa din. Yun nga lang, hindi tayo nakaabot mga kamutmot doon sa magandang presyo. Yun bang 500 per kilo, sayang. Kung nakaabot tayo doon, ang ganda sana lalo ng ating kita. So ngayon, ang kilo niya, yung last na pagbebenta namin ay 80 pesos lang per kilo at nakabenta kami doon ng nasa 30 kilos lang. Ano. So ngayon medyo madami-dami kasi medyo tumampay-tampay yung hangin. Ano, nakalaki-laki ng kaunti yung sili, and at the same time, nag-abono tayo last time. Yan. So kung inyong titingnan, ito, dalawang puno. Siguro mga ano yan, mga more or less mga 50 kilos. Ano, o mga 60 kilos yan, dalawa na yan. Siguro tig 30-30. So yun. So maya-maya, pagkatapos namin dito, tapos na pala kami, pupunta naman ako dun sa Petchayan kasi nag-harvest din si nanay doon. Isasabay na din. Kahapon nga pala mga kamotmot, nag-harvest din kami ng gabi. So mamaya, ipapakita ko sa inyo yung na-harvest namin gabi. Kinuha na siya kahapon kasi para hindi na isabay ngayon. Anyway, hindi naman siya karaka-raka na bubulok. Ayan. So ganun lang mga kamutmot, kalawak yung aking silihan. Oh. Ayan. Sayang nga lang at ang daming hindi nabuhay kasi nga gawa nung nagdaang mga bagyo. Ganda-ganda sana ang ating ani. Oh. Yan.
Ayan, nakita niyo mga kamutmot, ikinarga na ni Father yung sili. So ngayon, pupunta naman tayo dun sa dampa, sa kubo. Nag-pechay kasi dun si nanay, nag-harvest sila dun. Tsaka, nag-merienda tayo. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Punta tayo dun. Lapit lang yun. Lapit lang. Mas in, malapit lang. Ayan, ayun oh, natatanaw nyo ba? Ayun, ayun. Ayun. Ayan. Yan si Maha. Ang aking kabayo. Mamaya papakainin natin yan ng pigs. Oo. Special yan, eh, nakapigs yan. Ayan, sila. Umikot dun sa kabila kasi mahirap yung daan dun sa isa.
Okay. So, ito naman mga kamotmot, yan. Yung malinis yan. Tatamnan namin yan ng kamote. Yan ang kamote. Ito, baka ito pati. Yan. O, yan. Baka pati yan. O kaya, pwede dito mais. Lapit na. Lapit na tayo. Malapit na. Ayun o. Ayun o. Nung ano, mga kamotmot, nung summer, ano, walang pasok sa school. Dito ko lagi natutulog. Oo, tuwing gabi. Kasi masarap matulog dito. At saka nung time na yun, ano, nagtatanim ako ng kalabasa nun. So, para magang-maga pa lang. Nakaka-start na ako ng trabaho. Nakapagod mga kamotmot. Yun na ito, mga bagong tanim to. Yan, mga amlay.
A few moments later.
Ay, naanan nga ng isang sako eh, kasi bandil. Pag magaling ang sili, nakakaharvest ng bandil. Yung sili.
Oh, yan mga kamotmot, tapos nang mamuti ng petchay. Nagre-ready na kami para umuwi. At may bisitang kulot. Ayan. <laughs> At dahil tapos na kami magpetchay, kami ay pauwi na. Yan. Kami ay pauwi na.
Managtik sa ate kay kuya. Ay na, nagpare ah. Sa ah.
Hilaw pa yan? Hilaw pa yan?
Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Mot. Dahil malambot yung gulong ng aming tricycle, ay diniretso na lang itong si ano, itong petchay. Sakay dito sa kabayo. Yan. Medyo malayo-layo pa ng konti. Konti lang. At dahil si father ang may drive ng tricycle, eh, di ako ang may drive ng kabayong ari. Ba? Ay, malapit na tayo mga kamotmot. Malapit na malapit na. Konting-konti na lang, nasa bahay na tayo. Yan o. Konti pa. Liliko na.
Oh, di ba alam na nung kabayo kung saan yung bahay namin? <laughs> Alam niya na kung saan pupunta. Yun, doon sa bahay na yun. Yay! Ayan na.